Bagamat lulubog-lilitaw ang takbo ng showbiz career ni John Wayne Sace, hindi maipagkakaila na isa ang pangalan niya sa masasabing mahusay na mga aktor sa industriya. Katunayan, marami ang nanghinayang sa pagkawala niya sa sirkulasyon dahil sa mga personal na mga isyong kinaharap. Ano nga ba ang nangyari sa kanyang karera sa showbiz? The Philippines Showbiz List presents, ano ang nangyari sa showbiz career ni John Wayne Sace? Child star. Bata pa lang nang umpisahan ni John Wayne ang kanyang pakikipagsapalaran sa showbiz. Nagsimula ang ikot ng kanyang karera bilang commercial model. Ilang auditions din ang kanyang sinabak hanggang sa nakapasok siya sa bakuran ng A B S C B N kung saan ay naging bahagi siya ng Star Magic. Dito na nga nag-umpisang mapanood ang batang si John Wayne sa children television shows. At sino ba naman ang makakalimot sa pagpapamalas ng galing ni John Wayne sa aktingan sa pelikulang Dekada setenta? Ang pagganap niya bilang si Bingo Bartolome na bunsong anak ng mga karakter nina Vilma Santos at Christopher De Leon ay talaga namang nagmarka at kinakitaan ng husay na dahilan upang maiuwi niya ang panalong Best Child Performer mula sa Metro Manila Film Festival noong two thousand two. Ang pagkilalang natanggap ni John Wayne ang siyang nagbigay daan sa marami pang oportunidad sa kanya sa showbiz, kung saan ay nariyan ang sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanya. At mula sa pagiging child actor, lalong umarangkada ang karera niya bilang teen star. Hindi nga lang sa pag-arte siya nagpakitang gilas at nakilala, kundi maging sa pagsasayaw kung saan ay regular siyang napapanood noon sa A S A P bilang miyembro ng binuong all-male teen group ng A B S C B N, ang Anime. Maliban rito ay nakilala at kinakiligan din ang tambalan nila noon ni Maja Salvador nang magkasama sila sa teen-oriented fantasy horror series na Spirits at sa drama series na Sa Piling Mo. Sumalang din si John Wayne sa big screen at napanood din siya sa mga mainstream films at indie films. John Wayne's Battle with Drugs. Bukas sa kaalaman ng publiko na sa kabila ng kahusayan ni John Wayne bilang aktor ay ang hindi magandang imaheng naipinta niya dahil na rin sa kung ano-anong kontrobersyang kinasangkutan. Isa na nga riyan ay ang pagkalulong niya sa masamang bisyo tulad ng droga. Ito rin ang dahilan sa pananamlay ng kanyang karera kung saan ay napaulat ang pagiging pasaway niya sa mga proyektong kinabibilangan, tulad na lamang ng dumadating itong late. Makailang beses pa na sinubukang ayusin ni John Wayne ang isyong ito, ngunit hindi na niya ito naagapan pa hanggang sa tuluyan na nga siyang nawala sa sirkulasyon.
Matatandaan na taong twenty sixteen, muling umingay ang pangalan niya nang mabaril siya kasama ang kaibigan ng riding in tandem sa Pasig City. Pinalad siyang nakaligtas habang ang kanyang kasama ay nasawi. Inamin ni John Wayne na nung panahong nag-aartista pa siya ay nagsimula na siyang magdroga kasama ang kanyang barkada. Lulong nga raw kung lulong. At para matustusan ang bisyo, nagawa niya raw ang lahat ng pamamaraan ng isang adik na nang-uumit, nagnanakaw, nangungutang at nagdidilihensya. Sa droga pa rin umano siya nakakahugot ng lakas ng loob. Maski rehab daw ay walang epekto sa kanya noon. Dumating pa nga raw ang panahon na walang-wala siya sa kalagitnaan ng kanyang karera, kung kaya ay muntik na siyang kumapit sa patalim. Pagtatapat ni John Wayne, umabot siya sa puntong sinubukan niyang mang-hold up sa isang babae noon, ngunit hindi niya ito itinuloy matapos nitong maglupasay sa harap niya. Agad daw niyang napagtanto na hindi siya ganong klaseng tao. Hindi umano niya pala kayang manakit ng kapwa at hindi raw ito kinakaya ng kanyang konsensya. Ayon kay John Wayne, nagawa umano niya ito dahil sa pagkadesperado niya sa buhay, lalo pat may bisyo siya. Inamin din ni John Wayne na nakulong siya noong August twenty twenty dahil sa isang kinasangkutang away pamilya. Napagtanto daw niya na sa buhay preso daw pala mawawalan ka talaga ng dignidad. Anya, naranasan daw niyang paglaruan ng mga pulis mismo sa loob. Bagamat hirap, unti-unti daw niyang pinilit na makawala sa pagkaalipin sa bisyo, kabilang na pag-iwas sa ilang mga kaibigan dahil alam niyang mahina siya sa temptasyon. Kung meron man daw naging magandang kinalabasan ang mga pinagdaanan niya, ayon kay John Wayne, yun ay ang pagkakamabutihan na nila ng kanyang pamilya at mga kamag-anak. Mulat na umano ang mga mata niya at tuluyan na rin siyang sober. A father. Kasabay ng pagkalulong noon ni John Wayne sa masamang bisyo, isa sa kinaharap niyang pagsubok ang pagkakaroon niya ng responsibilidad bilang isang padre di pamilya. Labing pitong taong gulang lamang siya nang maging isang ganap na ama na itinago niya sa publiko dahil kasikatan pa niya noon. Sa naturang panayam kay Ogie Diaz, ipinagtapat ni John Wayne na iba daw talaga ang pakiramdam ng isang adik na. Katunayan, wala daw siyang pakialam noon kung ano ang opinyon at isipin sa kanya ng mga tao kahit ano paman ang maging itsura niya. Naroon daw sa kaisipan niya na hindi siya titino. Pero napagtanto daw niya ang kanyang pagkakamali at ang mga anak ang isa sa dahilan sa biglaang pagkamulat niya. Ayon kay John Wayne, ayaw niyang dumating ang araw na kapag malalaki na ang mga anak niyang babae, ay madatnan ng mga ito na ganun ang itsura niya. Gusto raw niyang maging proud naman ang mga ito sa kanya. Tama na raw na siya lang ang nakaranas ng ganon at wag na ang kanyang mga anak. Pinayuhan din niya ang mga anak na lalaki na nagbibinata na rin na wag subukan ang bisyo at siya na lang ang tingnan ng mga itong halimbawa na siyang patunay na walang magandang idudulot ang droga. Naging motivation niya ang mga anak upang magsumikap na maitigil ang masamang gawain.
John Wayne wants to make a showbiz comeback. Taong twenty fifteen, huling nasilayan ang acting skills ni John Wayne. At sa kabila ng ilang taong pananahimik ng kanyang karera, hindi kailanman nawala ang pagnanais niyang makabalik sa showbiz. Katunayan, kasunod ng paglabas niya sa vlog ni Ogie Diaz, ay isang pinto ang nagbukas para sa kanya. Isa lamang si John Wayne sa mga artistang naligaw ng landas na binigyang pagkakataon upang makabalik sa showbiz sa pamamagitan ng F P J's Ang Probinsyano. Katulad ng inaasahan, naroon pa din ang natural na husay nito sa pag-arte kung saan ginampanan niya ang kontrabida role bilang si Omar Cuevas. Ngunit ang inaakalang tuluyang pagbabalik niyang ito ay hindi nagtagumpay dahil kasunod ng pagkawala ng kanyang karakter ay ang pagkawala din ng kanyang presensya sa harap ng kamera. Hindi na siya nabigyan pa ng panibagong proyekto. At sa pinakabagong panayam kay John Wayne sa YouTube vlog ni Julius Babao, nanawagan si John Wayne na sana mabigyan siyang muli ng pagkakataon na makapagtrabaho kagaya ng pagkakataong binigay sa kanya noon na maging bahagi ng F P J's Ang Probinsyano. Kwento niya noon na pinahanap siya noon ni Coco Martin sa staff nito at naging maayos naman ang kanyang pagbabalik sa pag-arte sa naturang serye. Pero malapit na rin daw matapos ito nang mapabilang siya. Kaya naman sa panibagong serye ng Ang Batang Quiapo, umaasa si John Wayne na sana maalala siya at matulungang muli ni Coco na makabalik sa industriya dahil sa ngayon anya ay wala siyang trabaho. Sa naturang panayam ay nakwento din ni John Wayne ang ilang bagay tungkol sa kanya at mga pinagdaanang pagsubok na nakaapekto hindi lang sa kanyang personal na buhay kundi maging sa kanyang karera. Pagtatapat niya na kahit kailan ay hindi niya pa nakilala ang kanyang tunay na ama dahil kahit anong pilit niyang itanong sa kanyang ina ang patungkol dito ay palaging tikom ang bibig. Kasalukuyang nasa Amerika daw ang kanyang nanay at may iba ng pamilya. Walong taon na rin daw nang huli niya itong nakita. Bagamat naroon ang kawalan ng presensya ng isang buong pamilya, ito ang ginamit ni John Wayne na sandata upang magpakatatag. Lumaki siya sa pangangalaga ng kanyang lolo at lola. Binalikan din ni John Wayne ang dahilan ng paghinto niya sa showbiz. Anya, nagkasabay-sabay lahat dumating ang mga pagsubok at isa na nga rito ang pagpanaw ng kanyang lola. Nawalan anya siya ng pakialam at bahala na kung saan dalhin ng kapalaran. Inamin din niya na nakaramdam siya ng pagod at isa rin ang pagkalulong niya sa kung ano-anong masamang bisyo. Sa tagumpay na tinatamasa noon ng kanyang pinakawalan dahil sa mga maling desisyong ginawa, ayon kay John Wayne, hindi naman anya mawawala ang panghihinayang. Sa nangyari sa kanyang career, wala daw siyang pwedeng sisihin kundi ang kanyang sarili lamang dahil wala naman daw ibang gumagawa nito kundi siya lang. Pero kung patuloy niya raw na iisipin ang nangyari, ay mas lalo lang niyang pabibigatin ang kanyang dalahin at nararamdaman. Tapos na anya ang kabanatang yon ng kanyang buhay at alam niya ang kamaliang mga nagawa. Parte na anya yon ng kanyang nakaraan at tanggap niya. Kaya naman kung mabibigyan ng pagkakataon na makabalik muli, nais niyang ipakita pa ang kanyang kakayahan.
Ayon kay John Wayne, nag-enjoy siya sa buhay artista, kaya raw nung sumalang siya sa Ang Probinsyano, sinabi niya sa sarili na hindi niya ipapamukha kundi patutunayan ang pagiging aktor niya. Aminado din siya na marami pa siyang kailangang i-improve at matutunan bilang isang aktor. Hindi anya nawala ang pagmamahal niya sa pag-arte at umaasa na maipakita pa niya ito sa susunod na proyektong ipagkatiwala sa kanya. Sa huli ay nanawagan si John Wayne na sana ay mabigyan siya ng chance na makapagsimulang muli.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!